Yo! Kumusta man tayo dyan, mga ka-vlog? Welcome to Baler, people!
Biyahe kami ngayon pa Baler Aurora mga ka-iskapo. Simula Bulacan, papuntang Cabanatuan hanggang dito sa may Pantabangan Baler Road. Inuulan kami. Umalis kami sa Alabang mga alas 10 para hindi rin kami masyado nagmamadali sa biyahe. Pupunta namin sa Baler yung mga kamag-anak ni Hapap. Tapos magbabakasyon na rin. Isang linggo kami mag-i-stay doon. Susubukan naman namin ngayon na magmotor doon sa Baler. Nung mga nakaraang punta kasi namin dito, nakasasakyan kami. Ngayon, tatry namin mag-ikot-ikot sa Baler nang nakamotor naman.
Lakad-lakad tayo, dami nating nilamon, te.
Kami ngayon sa Sound Beach.
Yes! Hi guys! Like and subscribe to our very good vlogger.
<laughs>
Hop Hops. Abangan mo yung 360 ko. <laughs> Ni kaway doon, di kita pakakawayin.
May space na pala ako for ice.
Yellow?
Gagawa na ako ice.
Is Penelope.
Ooh, love is so much better when we take time to get from who we are, when we are apart.
Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. At sana po Lord, gumaling na po si Lolo Sunny, Lola Amy, Lola Shirley, Lola Jenny, Lola Shun, Lola Marieta, Lola Regine, Lola Tuti, Lola Isabel, at sana po mapasalamat na po si Lola Lilian at si Lola Inday. At sana po, Lord, may nabiyayaan niyo po itong pagkain. At sana po may dumating pong blessing. Amen.
Amen.
Kaya puro sakit din yung mga anak niya eh. Diabetes.
Saan pupunta?
Magpipiknik pa!
Dito kami sa ilog. Ano dito? Picnic-picnic daw. Umaambon eh. Dito kami ngayon sa Baler mga ka-iskapo. Nag-stay kami dun sa tito ni Hap Hap kasi dito yung mga kamag-anak ni Hap Hap. So dito kami ngayon sa may ilog. Kasama namin yung mga bata, mga pamangkin nila Hap Hap. Ito. Malakas yung agos eh. Yung ilog oh, ito. Nung last na punta namin dito, nag-ilog trip din kami. Malakas din yung agos dun sa ilog. Ngayon, malakas pa rin. <laughs> Umuulan-ulan kasi. Oo nga eh. Ayun. Tignan niyo yung agos dito, mas malakas. Oh. Papaagos tayo guys. Dito sa ilog. Ilog ng Baler. Let's go! Saya ba?
Saya po! Go! Puta, hindi pa! Mahirap pala.
Kain muna kami.
Hakbang ko napalaki yung hakbang ko. Eh, walang damo.
Hello po.
Mabuti lang.
Oh, baboy na naman. Pero pag delata, pwede.
Dito.
Uy, taba! Papa, gusto mo taba?
Tapos na kami kumain. Tambay mode na uli. Ligo na uli mga bata oh. Tapos kumain, swimming na uli.
Gusto niyo ako maliga?
Eh, inilabas mo na doon sa loob ng ref eh.
Kaya nga.
Dito kami ngayon sa Kusina Luntian. Sinama ko ni Hap Hap tsaka ni Ate Lala. Hindi pa kasi ako nakakain dito, eh sila nakakain na. Kaya try natin. In-order nila ay wapang-wapang na liempo. Mga kakaibang pangalan eh. Tapos yung in-order ko, crispy dinakdakan. Ano ibig sabihin ng wapang tila?
Yung sa surf, yung parang pag gumanon kayo, nagtitricks ka, wapang!
Now you know. <laughs>
Kanino po? Tempo po. Ate, may trivia ka roon. Ah, dito.
Thank you po.
Thank you po.
Ito yung pako, di ba?
So pag na-miss mo to, ha, nag-crave ka dito, pwede ka pumuntang QC.
Ayun. Sabi pala ni Ate Lala, itong Kusina Luntian ay may branch sa Quezon City. So kung gusto niyo matikman, hindi kayo makapunta dito sa Baler, pwede nyo tikman dun sa Quezon City. Gubat naman yung name, hindi Kusina Luntian.
Nawe-waste naman siya.
Wasteable. Ito yung pako. Sarap. Yung dinakdakan, no? Ang dami. Sarap. Crispy. Ganito yung ano nila dito, yung spot. Nakaupo kayo sa ano, sa papag. Ay, papag. Sa sahig. Ayun, oh. Kain muna. Umorder kami ng ano, pako salad. Ito yun. Tapos nakalagay siya sa ano, sa bao. Basta mga kaska po. Panibagong araw na naman. Ikot ulit kami dito sa Baler. Kakagising lang namin kasi may pasok kanina eh. Motor. Let's go.
Dito kami ngayon mga ka-iskapo sa ano, tabing dagat. Ganda oh. Tambay muna. Yee! Kiss mo ko. Kiss mo ko dali. Kiss mo.
Hop, bilisan mo na na.
Ano talaga na yun?
<laughs> Uy! Yaya! <laughs> Gitna lang, gitna lang. Huwag sa ano. Nakita niyo yun? Tumumba kami.
Tinry na magmotor dito sa hanggang dulo ng beach mga ka-iskapo. Medyo malayo-layo din eh. Saan tayo pa palang resort dito sa may bandang dulo. Magkakatabi pang resort. Medyo malambot nga lang yung ano, yung ibang part na buhangin. Ito, dito, sementado na. Parang kabahayan na tong nandito eh, oh. Pwede pa ba doon sa dulo? Hindi na ata pwede dun eh. Ay hindi, pwede pa.
Oh, tama na.
Ha?
Balik na tayo.
Bakit?
Kakain naman tayo.
Dito na kayo sa bandang dulo mga kaiskapo. Medyo konti na lang din tao rito. Meron pa dun eh sa dulo, kaya lang. Ayun na pap, nagugutom na siya eh. So babalik na tayo. Parang konti na lang din naman kasi may mga resort pa dun sa unahan eh. Dito maganda rin ang spot kasi ano na, konti na lang tao. Kung gusto niya tahimik, pwede siguro dito.
Sa dulong dulo.
Kwek, kwek. Sarap.
Sarap. Hindi, parang...
Tikman natin tong ano, bearing. Ito. Lambot. Pepperoni. Onion. Ham. Chloe's Overload pala tong in-order namin. Nandiyan na daw yung mga iba't ibang toppings. May ham, pineapple, onion, yun, pepperoni. Anong tawag dito? Bearing. Hindi ko alam tawag dito. Basta tawag ko dito bearing.
Black olives yan.
Black olives daw.
Very good.
<laughs> Yan yung itsura ng bearing sa bike eh. Mango shake.
Trabaho muna uli mga ka-iskapo. Bukas na lang uli. Good morning mga ka-iskapo. Punta kami ngayon ni Hap Hap sa ilog. Anong ilog yan, Hap? Caunayan Falls. Punta kami doon. Pinunta na namin dati yun kasama yung mga kaibigan niya. Punta namin ulit ngayon para may trip. Let's go! Bili muna kaming pagkain dito kala Tita Shirley.
Oo.
Tita ni Hap Hap. Bago kami pumunta doon sa ilog.
Pero itong kaldero, ito ba yung pwede mong pabilhin? Ito.
Ang litaw nyo sa Dingalan na. Dingalan tapos pag
Tingnan lang natin kung gagana ulit.
Tita, alis na po kami.
Tita, thank you po.
Salamat po. Lalakad namin mga ka-iskapo. Parang ang laki ng pinagbago nung simula nung huling punta namin dito. Ngayon may pool na yun. Nag-improve na sila. Tapos, ewan ko kung dati pa yung may private property dun sa unahan. Nagbayad kami. Tapos alam ko may bayad din dito papunta sa loob eh. Dito pa lang habang naglalakad kayo, maririnig nyo na yung pagaspas ng ilog. Sobrang lakas. Medyo malakas yung ulan kagabi eh. Tignan natin kung anong itsura ng ilog ngayon. Malamang malakas din yung ano niyan, agos kasi lakas ng ulan kagabi. Entrance. Dito pa lang mga ka-iskapo sa taas, nakikita na namin yung ilog. Manlinaw. Hindi siya mabrown. Tayo pesta mga ka-iskapo. Hindi na tayo magka-cottage. Yes, saglit lang naman tayo dito eh. Kakain lang, tambay, tapos uwi na. May pasok pa mamaya eh.
Narinig ka ba dyan?
Marinig yan. Salita ka.
Naririnig ka ba?
Ligo tayo mga ka-iskapo.
Ah, grabe lamig ng tubig. Lamig.
Dito ka muna.
Saan dito? Ah, lamig.
Tapos sandal ka dun sa bato.
Ah, ah. Puta, lamig. <laughs> Ah, lamig. Ah, ah. Ah, lamig. Ah, lamig.
Baba ka pa ha.
Ah.
Yan.
Ah, ah, lamig ka, puta niya mo. Lamig.
Baba ka pa. Baba ka pa. Para mahiga mo yung ulo mo sa bato.
Paano nga kami?
Sige.
Ah, ito.
Yan.
Ah, lamig. Pasok yung tubig sa tenga.
Hirapan na.
Si-set up na si Hap Hap, mga iskapo, nung lamesa namin. <laughs> Kain muna tayo. Ano pagkain natin? Yan. Ito.
Pakbet. Pak na pak. At ang bopis ni tita.
Thank you kay Tita Shirley tsaka kay Tito Iming. Binigyan kami ng ano, saging. Ito. Ah, thank you. Mama mama. Masarap. Sibat namin mga iskapo. Pagka kinaya pa ng oras, tambay kami sa dagat. Tara. Dito na ulit kami sa tabing dagat mga iskapo. Tambay muna ulit. Tapos mamaya pasok na naman sa trabaho. Hanap lang kami maihaw-ihaw dito. Kasi madami kainan dito eh. Kain muna mga iskapo. Isaw. Sarap.
Ito na boss.
Hanip.
Dito kami ngayon mga ka-iskapo sa ano, Millennium Tree. O, tinatawag na yung Balete Tree dito sa may ano, Baler. Ngayon, papasok kami sa loob. Ayan, may entrance doon. May mga pumapasok kanina eh. Tara, pasok tayo. Sundan natin si Hap Hap. Matapang to eh. Ang ilaw.
Hello.
Yun na yun.
Oo. Kakasya ba tayo dito? Hap,
Yun nga eh.
baka ikaw hindi ka magkasya kasi aakyat eh.
Paano tayo aakyat?
Dito. Akin na nga yung camera mo. Parang hindi mo kaya eh.
<laughs> Dito kami sa loob mga iskapo. Ah! Skip. Oh, may mga tao rin pala rito. <laughs> Sila.
Pare, akyat! Hindi ka pare.
Sila mga iskapo.
Wala ka na, parang makitan. Wala na. Okay. Ay, dito na, tama na, dito na.
Takot yan.
Dito kami sa loob ng ano, ng puno mga iskapo. Hindi na umakit ah.
Video mo yan, video mo.
Minsan may magising ka sa gabi.
Tama na.
Nasa gitna ka na.
Yan. Tama na, mataas na. Yan, picture mo na yan. Video mo yan.
Tara, sabi sa mga tayo.
Stig. Basta tayo.
Tapos pag
Okay, wait lang.
Yeah. Galing kami sa loob mga iskapo.
1, 2, 3. <laughs> Magtulak ka, Rio! Umiikot.
Dito kami ngayon sa may Yellowfin Bar and Grill mga kaiskapo. Dito sa may Baler.
Shout out. Welcome to my vlog.
Opo, ma'am. Bigay niyo na lang po yung number.
Di man yung bago kong
In-order namin sisig tsaka ginataang hipon sa pako.
Sige po, sabay ko po sa kanin. Salamat. Sisig po.
Dami ah. Thank you po. Sarap.
Sarap.
Sarap. Lambot.
Bebe. Thank you.
Nag-asikaso na kami para makabiyahe na yung gamit ko. Ito yung binili namin saddle bag oh. Laking tulong din. Nilagyan ni Hap Hap ng plastic para hindi matapon. Thank you sa mama ni Abby. <laughs> Binigyan kami ng suka. Tsaka honey. Tapos may daming pasalubong eh. <laughs> Nakikain na kami, binigyan pa pasalubong. Thank you. Pauwi na kami. Yeah. Maraming maraming salamat po kay Tito Sunny, kay Ate Aisa, kay Ate Lala, kay Christian, sa pagpapatuloy sa amin dito sa inyong magandang bahay. Maraming maraming salamat at kinupkop nyo kami. Thank you po. Lagi naman sinasabi, travel smart and safe. Adios. Thank you sa panonood, mga Iskapo. Yeah. <laughs>